Bumaba siya sa Capernaum na isang bayan ng Galilea, kung saan niya nakaugaliang magturo tuwing araw ng pahinga. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter four, verses thirty-one to thirty-seven. Bumaba siya sa Capernaum na isang bayan ng Galilea, kung saan niya nakaugaliang magturo tuwing araw ng pahinga. At nagulat ang mga tao sa kanyang aral dahil nagtuturo siya ng may kapangyarihan. May isang tao sa sinagoga na inalihan ng maruming demonyo na sumigaw ng malakas, "Ah, ano ang pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Para ipahamak kami, kaya ka dumating. Alam mo kung sino ka, ang banal na Diyos." Ipinag-utos naman sa kanya ni Jesus, "Tumahimik ka at lumabas sa kanya." Pagkatapos, ibulagta ng demonyo ang tao sa gitna nila. Lumabas ito mula sa kanya nang hindi sinasaktan. Nagtaka ang lahat at nag-usap-usap sila. Ano ito? Napaka-uutos siya ng maruruming espiritu na may kapangyarihan at lakas, at lumalabas sila. Kaya't kumalat ang usap-usapan tungkol sa kanya sa lahat ng lugar sa kabayanan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Sa aking kalagayan ngayon na na-involve ako sa isang pastoral, sa isang kongregasyon ng mga nagpapari, nagiging relihiyoso at nagmimisyon, ganun din sa mga uh, mga diocesan. <clears throat> Isa sa natutunan ko ngayon sa aking buhay ay ang kahalagahan ng pag-aaral, pagtuturo. Ang pagtuturo ay isang magandang uh, direksyon ng buhay, lalong-lalo na sa mga nais maging lingkod sa simbahan. Ang itinuturo ko ay pastoral, isang uri ng pagpapastol sa mga tao sa kanilang parokya o sa kanilang misyon. Ang unang-una, ang kahalagahan ng pakikinig. Ang tawag dito ngayon ay synodality, ang sinodo. Ang sa aming mga talakayan, na may nakita akong isang pare na sabi niya gano'n, na Nanding, uh, anong araw ka uh, namamalagi dito bilang pastoral coordinator? Pwede ka bang makuha ko sa isa, sa aking parokya tuwing Sabado at Linggo? Doon ka naman magbahagi uh, ng iyong uh, kaalaman at karanasan tungkol sa uh, buhay Kristiyano. Kaya ngayon, naandun ako sa uh, sa Dambana, Sang Diocese sa Sampaloc, Manila, na kung saan ito ay dambana ng uh, Birhen ng Loreto. At ang lugar na ito uh, ay may mainit na pagtanggap sa akin bilang mamumuno o magpapastol sa mga tao sa pamamagitan ng pagtuturo ng tungkol sa buhay Kristiyano. Kaya sa akin, isang karangalan muli na makapaglingkod na mayroong kalawakan hindi lamang sa mga nagpapari, kundi ganun din sa mga parokya at shrine na kung saan uh, ipinapaliwanag natin ang buhay Kristiyano at pagiging uh, parte sila ng buhay ng parokya, parte sila ng buhay ng kapitbahayan, at maging parte ng paglilingkod sa uh, Diyos at sa simbahan. Kaya isang Napakagandang uh, imbitasyon muli sa akin ito ng Diyos at ni Inang Maria na ang paglilingkod ay naibabahagi natin sa iba na may uh, gabay ng Espiritu at ng Inang Maria. Maraming salamat at sana ay patuloy tayong mamuhay na may kapangyarihan, na may nagtuturo ng may uh, dangal at nagtuturo ng may pag-ibig sa iba. Ito po muna muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat. God bless po sa ating lahat.